Ito bali yung ano nila. Ano pala ito, yung Hydro Quebec.
Oh, yeah.
Hydroelectric.
Hydroelectric plant. Ayan.
Tagitoy dayo jay pagkakapan ti kuryente tayo.
Bale, iyon yung kwan doon, turbine. Yung ano yan, may turbine pala doon, may tubo na nagganyan pumunta doon. Nandito yung mga ano niya, mga nasa ilalim siguro. Hindi natin makita. Kasi nandito siya eh, oh. Bali nandito, nandito sa banda rito.
Ah, Gini, ginalinis at dati agdagda ni Gini, oh. Makadati pintuan na di jay. Agdanda kita tanalinis ko.
Kaya si,
Magagaling sila na.
siguro yung bahay doon, yung bahay, yung doon, yung bahay. Parang opisina doon.
Tayo.
Ah, sorry. Pero mayroon pa rin dito, oh. Yung dito, space yan, yan, oh.
Pati na pa nagtuloy.
Kanina, medyo ano pa kanina, pa, pag tinitignan mo doon, parang ano lang dito, pero ang lakas pala ng hangin. Ang lakas ng hangin. Yung siguro yung gravity ng, ng uh, tubig.
Oh my God. Tubig pagbagsak niya.
Pagbagsak niya eh, gumaganyan yung ano, yung hangin.
Masyadong mahangin. Nay, very, ano, windy.
Tapos tumatama dito sa kwan, ang daming buhangin na nalilipad dito.
Hangin.
Ayan, ang ganda oh.
At kasi ng pang oh.
Medyo malapit na tayo.
Oh. Awanin, gurguratit dagiti kakadwa. Oh, bigla nga rutin ka.
Lakas ng hangin.
Tignan nyo yung mga tumutulay, oh, pumupunta pa sila doon. Pumupunta sila doon, pero doon sila mas malapit doon. Ang lamig na dito.
Go, man.
Paano kaya kung biglang bumuhos ng uh, maraming tubig, mala, maano na dito? Ma babaha. Subukan natin pupunta doon sa pinaka pinaka ano doon. Isang adventure na naman ni Karab-as ang ating uh, mapapatunayan dito sa may Montmorency, Quebec City. Ayan oh. Kanina kitang-kita lang natin na ma malayuan to. Ngayon ano, malapitan na. Ayan dyan na siya oh. Ayan na, paakyat na tayo dito sa may hagdanan niya. Oh. Kung gusto mo talagang mabasa ng uh, ha, anggi niya, talagang uh, punta ka dito sa may taas. Tingnan mo, halos lahat ng mga pumupunta dito basang-basa. Kaya subukan natin na i-adventure ang ating uh, pagpunta dito sa Mount Montmorency. Huh! Ang sarap ng uh, pakiramdam na dampwa, da, ma dampian ng mga ano. Ayan siya, oh, parang nasa Niagara Falls din yung ano niya, yung pakiramdam. Oh. Oh.
Sulit!
Solid.
Talagang worth it! Ang sarap ng pakiramdam na mapatunayan mo sa sarili mo na kayang-kaya mong pumunta dito sa mga ganitong uh, lugar na liblib na lugar na hindi pa naabot ng mga ibang tao, kundi taga Canada lang. Yan. Pero mayroon din pupunta taga U S, taga ano dito. Sarap. Alis na kami guys, mga pare koy. Kasi ano, nabasa na kami. <laughs> Eh, maglilibot pa kami doon. Baka makakasakit tayo. Total naman eh, maaraw. Yan. Ang sarap. Ang sarap ng pakiramdam. Ayan o. Blessing sa atin yan. Blessing. Woo!
Ayan. Isang experience na hindi matatawaran, hindi mababayaran ng uh, pera ang ating experience ngayong araw. Napakalupit. Napakasarap ang pakiramdam sa isang uh, ganitong uh, wonder, uh, ano to? One of the wonder uh, wonder of the world.
Seven Wonder! One of the seven wonder!
Seven Wonder dito sa Canada. <laughs> Yung Niagara, pangalawa ito. Oh, Yan. Kaya
Pero hindi pa huhuli yung Pagsanjan Falls.
Niagara. Ay, pagkanan.
<laughs> pag Pagsanjan Falls.
Number three yun. Number three.
Tapos yung Fall in Love. <laughs> Mas maraming binasak na tahanan yan.
Ay, tayo!
Ayan, umulan na. <laughs> Ulan na. Kanina hindi natakot pumunta doon sa basa. Ngayon umulan, takot na siya. <laughs> Oh. Tara na, baka mabasa tayo.